Kaibigan, yung papasok po ng GUMACA Bypass Road, kakanan po kayo rito para iwas po kayo sa traffic. Eto mga kaibigan, yung GUMACA Bypass Road, yung nagtrending last month na lagi pong may mga hindi kinakaya ng mga trucks. Lalong-lalo na po mga kaibigan, yung loaded na mga trucks. Tingnan nyo naman po kasi sobra po talagang matarik yung kalsada po na to, na bypass road na to. Hindi po talaga kakayanin ng mga loaded na trucks yung sobrang ahon po na ito. Kaya kahit na po malakas ang loob mo bilang isang driver, kung loaded naman po yung truck mo, talagang hindi kakayanin po ng makina. Talagang bubuluso ka po pababa, babalik ka sa dati. Buti sana kung walang maaksidente, pero syempre napakahirap po nun. Eto mga lods, oh, tuloy-tuloy po talaga na ahon hanggang sa makarating po tayo dito sa may bandang gitna, ganun pa rin po. Ito pong GUMACA Bypass Road ay ginawa para maiwasan yung traffic congestion sa poblasyon area po ng GUMACA, lalo na po sa bahagi ng Maharlika Highway na dumadaan po sa sentro ng bayan. Nagsisimula mga kaibigan yung bypass road mula po sa Barangay Kalumangge, dumadaan po siya ng Canda Ilaya, Canda Ibaba, at marami pang ibang barangay na madadaanan po nito. Kung di po ako nagkakamali, halos siyam o sampung barangay po yung dinaanan po ng bypass na to. Yan mga lods, mga kaibigan, sobrang ahon pa rin po kahit nandito na po tayo sa may parting gitna po talaga. Kaya sigurado talaga hindi kakayanin ng mga trucks na loaded po nitong kalsada na to, na itong bypass road na ito ng GUMACA. Layunin mga kaibigan ng bypass road na ito na bawasan po yung traffic sa poblasyon po ng GUMACA, lalo na yung mga dumadaan lang po yung Pa Lopez o Pa Lucena, yung mga dumadaan lang po papuntang Maynila. Mas mabilis po ito kumpara sa pagdaan sa sentro po ng bayan. Pero kahit mga kaibigan na isa itong GUMACA Bypass Road sa alternate route, may ilang tanawin at natural na magandang tanawin na makikita niyo po rito habang bumabiyahe po kayo rito. Narito po ang ilan sa magandang tanawin na inyo pong masusulyapan habang dumadaan po rito sa bypass road ng GUMACA. Una mga kaibigan, yung napakagandang tanawin ng mga bukirin at palayan at mga bundok na nakapaikot po rito. Sobrang nakakaganda po niyan. Ito mga lods, oh, kung nyo po nakikita, napakaganda na po rito at meron din po ritong viewing deck. Napakaganda po magpicture dyan sa viewing deck na yan. Makikita nyo po dyan yung maganda pong tanawin ng mga palayan, mga bukirin, mga nyog, tapos yung view po ng dagat. Perfect po talaga yan kung para magpictures. Eto mga lods, mga kaibigan, pagkatapos naman po ng isang malupit na mga <laughs> akyatan, na ahon, panay bulusok naman po tayo rito. Panay pababa naman po talaga yung kalsada po rito. Halos talagang matindi rin po yung pababa po rito. Kaya sobrang mag-ingat po kayo kung dadaan po kayo rito. Kasi tuloy-tuloy na bulusok po ito mga lods. May mga bahagi po ng bypass na may tanawing bundok mula po sa malayo, partikular po sa bandang Canda Ilaya at Villa Hiwasayan.
Sigurado mga kaibigan, dahil sa mataas po na lugar ito at maraming puno, maraming talagang kakaibang klaseng puno po rito, nakapaikot po yung magandang bundok at mga puno. Kaya siguradong pag, pag umaga o mag-uumaga, siguradong may fog po rito. O kaya naman sa may bandang hapon, sigurado po yan na may fog po rito. Isa pa mga kaibigan, dahil sa napapaikutan po ito ng maraming puno at maraming bundok at mataas na lugar, napakaganda po rito ng viewing ng sunset at sunrise. Pero syempre madadaanan lang po natin kapag dadaan po tayo rito ng bandang hapon na o kaya paggabi. Tapos sa umaga naman po, eh, bandang umaga, mag-uumaga. Eto mga kaibigan, mga lods, pagkatapos na naman ng lusong, sobrang ahon na naman po ito. <laughs> Grabe talaga, hindi po talaga kakayanin ito ng mga mabibigat o may mabibigat na mga karga ng mga trucks. Pero yung mga four wheels lang, motor, tapos mga saktong truck na walang gaanong karga na nasa capacity lang. Pero kasi yung iba kasing mga trucks, dahil malalayo po yung biyahe, nag-overloading po sila. Yan mga lods, so napakaganda pa ng view po talaga rito. Ibang klase po dumaan dito, nakaka-relax din. Pero syempre kapag gabi, hindi po advisable na dumaan po rito kasi wala pa pong ilaw sa mga gilid. Mas okay pa rin po dumaan kapag gabi doon po sa bayan para mas safe po kayo. Dito po kasi wala pa pong ilaw. Hindi ko naman po sinasabi na delikado po rito sa gabi. Pero mas okay na po yung mag-iingat po tayo doon po tayo sa bayan para mas safe po kasi may ilaw. Dito po kasi wala pa po ako nakikitang mga poste ng ilaw. Isa pa po mga kaibigan sa nagustuhan ko po rito sa lugar na to, bukod po sa alternatibong daan para makaiwas po sa traffic sa bayan ng Gumaca, ay ang simpleng pamumuhay po ng mga taga rito, ng mga taga-barangay po rito. Makikita nyo po rito yung mga kalabaw, mga simpleng pamumuhay, mga magbubukid na parang tanawin lang po sa painting. Ganyan din po ako sa amin sa Bicol, isa rin po ako magbubukid, isa po akong magsasaka, pero proud na proud na po ako dun. Sobrang proud po ako sa pagiging isa kong magsasaka. Eto na naman, <laughs> grabe, ang ahonan dito. Ibang klase talaga. Mahirapan yung mga may karga dito na dadaan. Pwede naman po kayong dumaan dito mga trucks, tapos basta hindi lamang po marami yung karga nyo na nasa capacity lang. Pero kapag loaded po, di po kayo pwede rito. Talagang bubulusok po talaga kayo rito. Kaya sobrang nagtrending talaga itong bypass road na ito dati. Kasi mangilan-ngilan po yung mga trucks na hindi kinakaya yung paakyat, titigil na lamang sa gitna. Tapos di na po makokontrol ng driver yon kasi pag namatay po yung makina, hindi na po talaga makokontrol yon. Ito mga kaibigan, mga lods, may intersection po rito sa unahan. Ito yung madadaanan po ninyo rito. Dahan-dahan lang po kayo rito kasi intersection. Pagkatapos po ng intersection, tuloy-tuloy po tayo kasi dun po tayo sa dulo ng bypass road.
Eto mga lods, oh. Ah, grabe, mas matindi tong ahon na to. Parang sa tingin ko, ito yung pinakamatinding ahon po rito sa ano, GUMACA Bypass Road. <laughs> Antindi, sobrang tirik mga lods, mga kaibigan. Sobrang tarik pala. <laughs> Napakatarik. Ayan mga lods, oh. Grabe, halos nakapantay na sa akin <laughs> yung kalsadang ito. Grabe, antindi. Siguro dito yung mga humihinto ng mga trucks na hindi kinakaya. Hindi ko lang po sigurado. Pero dun pa rin naman sa mga dinaanan po natin, sobrang tarik na po yung mga kalsada. Sobrang tarik na po yung daanan. Pero ito mas matindi, yung matinding ahon na iba. Kasi mula po lang dun sa mga intersection, eh, makikita nyo na po yung sobrang ahon na matitindi. Matindi po talaga. Hindi po ito biro. Huwag nyo na pong susubukan kung loaded po kayo. Doon na po kayo dumaan sa bayan. Pinapayagan naman po dumaan doon yung mga trucks. Huwag lamang po kayo rito madisgrasya. Huwag naman sana. Pero kakaiba, napakaganda po talaga ng view po rito. Pero mga kaibigan, dahil pahapon na nga po, tapos mapuno dito, malamig po yung simoy ng hangin. Nararamdaman ko po sa balat ko, kahit naka-jacket po ako, naka-riding jacket po ako, nararamdaman ko po yung lamig na nanonood po sa mga balat ko. Kasi mapuno po talaga rito, napapaikutan to ng bundok, ng mga bukirin. Kaya talagang sobrang napakaganda bumiyahe po rito. Eto, dumaan yung truck, walang karga, pero mabilis talaga siya. Wow, grabe, ang tindi ng view po rito. Ang lupit, napakaganda mga lods, ayan oh. Grabe, ang sarap talaga bumiyahe po rito. Eto na naman mga kaibigan, pagkatapos ng isang malupit at matinding ahon, pabulusok na naman po tayo, pababa na po tayo. Wow, grabe, parang ganda rin ah. Parang katulad po siya sa Siargao na Coconut Mountain View. Sa susunod, baka mayroon na doon mag-human drone katulad sa Siargao <laughs> at sa iba pang parte ng lugar na may mga human drone. Susubukan ko huminto doon sa susunod kapag medyo maganda yung panahon. Wow, lupit ng truck ng ano ah, gas. Tuloy-tuloy siya, palibasa bulusok. Pero ingat lang po talaga, napakahirap pag ganyan. Eto mga kaibigan, mga lods, medyo banayad na po rito yung kalsada, medyo pantay na. Pero katulad po ng dati, sobrang mag-ingat pa rin po tayo hanggat nasa kalsada po tayo. Isa mga kaibigan, ang GUMACA Bypass Road sa napakagandang bypass road. Hindi lamang po dahil napakadelikado yung mga ahonan, yung mga pababa, yung mga bulusok na pababa na kalsada, kundi sa napakagandang view po talaga ng lugar. Halos mag-i-enjoy po kayo sa napakagandang view ng lugar na dinadaanan po ninyo. Napakatindi, napakaganda po ng mga view. Talagang breathtaking view po yung madadaanan po ninyo. Kaya perfect po ito kapag may dala po kayong mga camera, kung mahilig po kayo sa mga pictures, sa mga gandang mga photography, ito po yung isa sa perfect na lugar para po sa inyo.
At kung sa araw naman po kayo bumabiyahe, mas okay na pong dito na po kayo dumaan para makaiwas po kayo sa traffic dun sa bayan ng Gumaca. Sa totoo lang mga lods, mga kaibigan, sinubukan ko na dumaan doon sa kami ng kaibigan ko. Ako, nagbayan ako ng Gumaca, tapos siya rito. Mas nauna po pa po <laughs> talaga siya sa akin, paras kami nakamotor. Mas nauna pa po siya nakarating sa akin sa dulo, inantay pa po niya ako ron ng mga ilang minuto rin. Pero kapag gabi, hindi po advisable po rito kasi wala pa nga pong ilaw. Kapag araw lang po talaga, kasi matraffic po sa bayan po ng Gumaca. Tapos may mga parting malubak pa po dun sa may Gumaca bayan. Eto na mga kaibigan, mga lods, palabas na po ako ng GUMACA Bypass Road. Yung makikita po ninyo sa kaliwa, yan po yung papuntang bayan ng Gumaca. Tapos pakanan, ito naman po yung papuntang Lopez, Quezon. Mag-ingat lang po kayo rito sa Riles. Pero isa mga kaibigan, yung GUMACA Bypass Road sa talagang napakagandang al- alternatibong daan para makaiwas po sa traffic ng bayan. Kaya dito na po kayo dumaan kapag araw. Maraming maraming salamat po sa inyo sa panonood. Ingat po kayo palagi, lalo sa uwi po ngayong Semana Santa. God bless po sa inyo. Mag-ingat po kayo. Mabalos po sa Indo Gabos.